Papakita ko sa inyo guys. Ito naman ako guys, John Idoloverio. Guys, nandito ipakita ko sa inyo guys, ito yung sinukuan guys. Dito guys, ito nakikita ko maliit yung dahon. Kaiba siya guys, dito malaki yung dahon. Tinatawag dito ano guys sa amin, hambabawd. Sa iba guys, tawag ito na sinukuan guys. Pero itong kuha ko guys, ngayon lang ako nakakuha ng ganito. Kasi dito lang ako nakakita ng ganito yung dahon, maliliit. Kita ko niyo guys, ito guys, cross talaga yung ano guys. Tingnan niyo guys, cross talaga yung gitna niya guys. Ito guys, ah, maganda itong gagamitin guys pag meron ka nito guys. Ah, walang tao na matapang sa'yo pag meron ka nito guys. Kasi lahat ng tao na pag nandito, pag malakas lang yung dasal mo guys, ah, tutulong talaga ito sa'yo guys. Ito yung kahoy na sinukuan guys. Pero maraming klase na kahoy na sinukuan guys. Ito yung kahoy na sinukuan nakita ko guys. Ngayon lang ako nakita ng ganito dito sa lugar na to guys. Ito yung dahon niya guys. Ito guys. Hindi siya makintab guys. Meron siyang mga ano guys oh. Guys, hindi siya makintab tulad ng isa guys. Ito guys, parang masabi ko na ito yung laki. Kasi yun ang babae na ano, sinukuan. Ito yung laki. Lalaki. Lalaki na sinukuan. Makapal din yung dahon guys. Parang karton din guys oh. Hindi din siya nasisira guys. Itong isa guys, makakapal din yung ano. Makakapal din yung ano niya. Tikom din yung ano niya. Yung pinakadulo ng dahon niya, tikom. Makakapal. Pwede ano guys, ah, pwede na rin gagamitin pangkunat guys. Yung bunga nito guys, meron akong pagkunan doon, ibibideo ko rin. Maganda gawing bracelet yung ano, tangkay ng bunga niya kasi hindi natatanggal. Hanggang dito na lang guys, yun ang puno guys. Oh, marami sila. Ito lang kinuha ko guys.